Hi! Maayong udto, maniudto ta. Sud-an is kanang humba. Humba atong sud-an, tapos naa ko'y saging, ako lang gisod diri kay wa ko'y sudlanan, so magpanit ta. Akong kusina is gubot. <laughs> Gubot akong kusina, so magpanit ta kay mao na atong pani mao na atong paniudto. Mao na atong paniudto. Naa tay bugas, but lami kaayo ang saging sagulan og humba. So tapos napagipare sa humba. <laughs> Mao magkuha sa ta og kuan. Kutsara. Ako ito pares sa humba. Ayan yun, napansin na ng likod ha, kay mga kuan na. At si. So, mao na niya itong saging. Atong saging gagmay kaayo pero grabe ka. Grabe ka guwang. So, ang manok grabe sagda. Mm. Hmm. Hmm. Ah! Hmm. Tambok. So, tambok. Lain ko magkaon guys kay naa ko'y kainit.
Unsa na oras mag <clears throat> murag alas tres na. Karon pa ta gibati og kagutom. Karon pa ta maniudto. Gikan pud ko naglaba, mao nang murag ikapoy ko ba, wa ko gigutom. Ang butterfly. Hmm. Ato lang ang kwaon kay basig mabunalan ta ni kuan. Mabunalan ta ni Mister M. Kaya ato pa ba ni i-upload sa Facebook. Um, sa wa pa naka subscribe sa akong page sa Facebook. Bago lang na siya akong page kay akong personal personal akong profile akong profile account nagka-problema siya. Hi, Ming Ming. Oh, na siya violation. So ingon dito sa akong violation, ako na violate ko ang community standard o basta policy unsa to. Basta nakalimot ako. Tapos nag-appeal ako kay nag-appeal ako kay YouTube, pero nag-reply rin. Nag-reply sila sa ako ninety days pa daw bago ma okay akong Facebook. So wala ko nag-asa, dili ko mag-asa kay daghan kaayo ko'y na daghan kaayo ko'y na kit-an nga mga video nga wala na gid nila na wala na gid na okay ilang Facebook. So dili ko mag-asa pero hinaot nga maging okay pa siya. Kay sayang kaayo akong earnings. Kay ingani ni ang nahitabo. First, Na ako video nga nag-viral. Ang akong video nga nag-viral, nagka-restrict siya tungod ah nagka oo. Nagka-restrict siya tungod sa mga comment. So mao tong gi-delete ni Facebook. So gi-delete ni Facebook. Pag-delete ni Facebook, nag-apila ko. Tapos wala nila gi-aprobahan ako apila, so ako na tong gi-okay nga ilang i-delete. So after two days nakadawat ko og naa ko earnings atong akong one point nine million views sa video nga ilang gi-delete. So ang video nga ilang gi-delete, bisag di-delete na dayto nila, pero ang earnings ato nga nisulod, nisulod gihapon sa akong payment. Nisulod gihapon sa akong kuan ba, unsa pa tawag ana? Oh, payments lagi. Di sulod gihapon sa akong payment. So mao na to, pag sulod sa akong payments, nagka-problema pud akong Facebook. Mag-change na tana ko og payment method, payment method, pero nagka-problema ko sa two-factor authentication. Grabe nga problema, no? Sa dihang ang two-factor authentication nako, ang ako pang pinaka-old nga number nga na-deactivate na kay kadto nga number wala na ako gigamit kay roaming. So kada mo change, pag mo-update ko sa akong payment method, ang makabutang kadto nga number. So naglibog akong utok kung unsaon nako kay wala pa ko kasayod. Sige og tan-aw og mga videos, sige og tan-aw og videos. Didto na ko nakasayod nga kadto diay akong number nganong didto permanente mo attach pag i-update nako akong payment method kay tungod to sa akong two-factor authentication. So diha kaning wala lagi tay, kaning wala lagi tay alamag ng Facebook, taka-taka na tagpindot. So karon mao to akong nasayran nga kadto diay nga number nato sa two-factor authentication ako naka-attach. So diri na. Niadto ko computeran. Tapos pag-abot sa computeran, ako siyang gi-off akong two-factor authentication. <laughs> Sa dihang gito gi-off na ko ang two-factor authentication, problema na pod. Grabe nga problema, no? Problema na pod. Dili na nako maablihan akong Facebook. Kay kinahanglan og code nga gikan ato nga number, kato akong gi-off, gikan ato nga number, kato akong gi-off nga number, kinahanglan ko og code. Wala man ko nag-change daan og number. Pwede na siya mag-change daan og number. Pero wala ko nag-change kay wala kitay alam magpataka nagpindot-pindot, lesson learned. Tapos pagkahuman, siguro mga two weeks, grabe na ko nga tan-aw og video, tan-aw og video, gipaadto na nako sa Gipaadto na nako og I T sa Butuan sa among city, but dili sila makasulod kay kinahanglan ra gyud daw ang makabutang didto two-factor authentication, tapos pag tuplok, uh, enable factor enable factor authentication ba to? Two-factor, enable two-factor authentication. Basta ana, naablihan nako akong Facebook pero ni harang. Ang harang mao tong two mao tong enable two-factor authentication. Sa dihang pagtuplokon nako to siya, ang makabutang wala daw naka-detect akong cellphone nga mao day permanente gamiton. Bisag mao gyud permanente nako gamiton. Katong pinakauna nga cellphone pa nako, Z four na sa akong anak. Dito nako siya pero dili gyud siya ma-detect. So grabe na nako ka problema, grabe na ako ka problema. Tapos pagkaabot, grabe sige kog tan-aw, sige kog tan-aw video sa YouTube unsaon pag-resolve ba, daghan-daghan na. Ang uban mga fake lang, ang uban. So one day, mga siguro mga two weeks. Two weeks na ko siya kalkal, two weeks na ko siya kalkal. Nakakita ra gyud ko legit nga video. Di pa gyud siya English. Kuan pa gyud siya. Mura siya og mura siya og uh, Tagalog na, basta Tagalog nasod siya, dili siya English na istorya. Pero ako ra gid siyang gisubay, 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 na ablihan ra gid nako. Sa gusto mag sa mo naay mga problema sa two-factor authentication nga walay code, mag-P M ra mo sa ako kay ako gid to siyang gisave nga video kay para gin para po simba ko simba ko na mga problema og ingato na ako maila nga problema. Ay, na ako kaila nga naay problema ingato ako siyang ma mahatag ba, ma-forward na ko sa iya nga ingana ra diay kay ako wala po na ko gi-record kay ako ra gisundan, wa man ko malay pud na ako kuan na pud to, fake na pud to kay pero ako ra gisundan sa dihang na open gid nako siya, legit gid siya, as in kanang nagproblema sa two-factor authentication, mag-P M ra mo sa ako. Akong personal, akong akong profile account Gloria Palaran, ang akong page Morinang Guaps. Mag-P M ra mo dito sa ako kay akong isend sa inyo, tabangan ta mo. Kay mao gid nay grabe, grabe ha, two weeks murag wala na ko yun, nawad na ko pag-asa nga maabli na ko, pero naabli ra gyud. Naabli ra gyud, legit gid kay siya nga video sa YouTube. Sa dihang pag naabli na, April, siguro mga April, karon lang April, April lang siya. March ko nag-viral, pagka April, murag April, April nine, naablihan ako akong Facebook. Pagka-abli na ko sa akong Facebook, nag-flood ko, napud! Sa nag-flood ko, didto na dahil nila gi-shut shut down akong Facebook nga naa na ko'y monetization, restricted monetization policy issue. Hmm.
So mga guidelines daw, policy daw, nga na, nga na, nga na, nga na. So wala gid ilang gi-stop tanan akong earnings, gi-stop nila akong in-stream ads, gi-stop nila akong reels on out. Kana basta na kanang nanay ko sa kuan ba reels. Ads on reels, gi-stop nila akong bonuses, gi-stop nila akong star, nagkapula tanan. So mao tong nag-apila ko, grabe nga problema no. Mao tong nag-apila ko pero gibutang dito sa akong pag-apila, nag-wait lang daw ko after ninety days. Pero hopefully, wala pa siya nag one month kay mag one month siya karon thirteen. Hopefully ma-open pa siya de, pero dili na ko mag-asa kay daghan kay koy nakit-an gid nga video nga dili na siya ma-open. Ay bugat daw kayo akong <laughs> bugat daw kayo akong restriction kanang community guidelines kana daw. Bugat daw kayo na murang mao na ang dili na ko siya, dili na ko mag-asa pero hinaot ko nga ma-open pa siya. Mao to ang akong gigamit karon nga page, Morinang Guaps. Morina, tas dito rin sa YouTube, Morinang Guapa. Ang dito sa page, page nako, page. Sa page nako, Morinang Guaps. Double G W P tapos Z nga dako nga Z ang pinakaibit sa Guaps. Ano siya? Nga na akong naagyan nga problema sa Facebook. Wala ko ni give up. Oh, nawad-an ko og paglaom. As in, nawad-an ko og paglaom. Tapos sige ko gunahon na. Sige ko makakita ko og makakita ko og video pareho ni Kabingka Jade nga nga na po dahil yung page sa una, one year anniversary niya na open, murag nabagsak siya pero nibangon. So murag na alive ko ba, nakitaan ko to, oh, sige maghimo ko otro. Bisan bisan og kana akong page dugay na na, pero dili na ko ginagamit, tagsara na ko ginagamit, pero akong follower nine hundred. Pero akong viewers mga nara sa ten or fifteen. <laughs> Kana. So karon mao na akong ginagamit. Wala na ako nagamit og profile nako, profile account. Kadto na ako siyang ginagamit kay ako siyang gikuan nga basin di ay pag-abot sa panahon ana ba. Pabora na pud ta. Oy, pag kanang mintras wala pa na okay akong profile, kana diha lang sa ko magkuan kay kung dito ko sa akong profile dili na siya i-recommend. Di na siya i-recommend nga mo tan tan-awon pa sa mga tao, wala na siya, murag wala siya. Di siya i-recommend di Facebook nga tan-awon sa mga tao, murag wala lang siya, dili na siya. Ang ako siguro makakita friends lang nako or basta may nga na. Mao nang nawad-an ko og pag-asa. Gi-delete na ko to akong mga flood, gi-delete na ko to akong restriction.
Gihinloan ako, pero na ako nakitaan nga mga kuan, ako na nakitaan nga mga video nga ang profile dali ra gid daw kuno ma-restrict tungod kay naa pud tay mga video sa una, mga picture sa una nga pag na-monetize na ta, ma-detect dayon na ni A I. So mao nang magka-violation hinuon. Lahi ra gid daw sa page nga nagsugod pa ka, nagsugod pa ka, kuan, kasayod na ka unsa imong i-post kadto, wala pa kasayod nga naa na kay mga restrict atong daan. So pagka monetize nimo, tanan nimo video na na-detect na to ni A I, tanan nimo Facebook na-detect na to ni A I, tanan nimo gi-share na-detect na to ni A I niya, di ba bawal ng mga accident, mga bawal ng mga ingonana, mga violence, mga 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 murag sa mga malaswa ana ba? Bawal na maingana. So basig na ay na share or wala lang ko kasayod, basig na sa mga una nako nga mga kuan. So na may mga aksidente aksidente ato akong gipang share sa una or gipang videohan, basig kadto pod. So wala ko kasayod, pero wa pud ko kasayod kung okay mao ba to hinungdan or kadto bang mga flood or basta wala ko kasayod unsa asa hinungdan ato nganong tanan to siya nag-shutdown. So manghinaot ko nga ma-okay pa to after ninety days, pero nalagay uban nga nako nakitaan sa Facebook nga wa gid siya. Wala gyud. Gipabalik lang siya og one day, tapos mura siya gi <laughs> mura gi-scam. <laughs> Gi-scam siya ni ni Facebook kay one day ra siya nagkakuan, tapos nibalik ra dayon pagka restriction. So hinaot ta, hinaot ko nga maging okay pa, makuha pa nako ang sweldo kay sa tinuod lang dako dako kay kog earnings, dako kog earnings sa katong nag-viral nako nga one point nine. So hinaot unta nga kanang sana ma-okay pa to. Og sa kamo, kung nakita ninyo ni nga video, ayaw gyud niyo skip kay makatabang gyud ni sa inyo kung nagka-problema mo sa two-factor authentication. Wa na ko nakakaon. So bye for now kay makaon ako. Bye! Thanks for watching, guys. See you in my next video. Please follow my page, Morinang Guapa. And wala pa mo naka-follow ani ako mo YouTube channel, Morinang Guapa. Please follow and like and share. Thank you. God bless. Bye.